Walang iyak ka!
Uy!
Ah!
Sandali! Sandali! Ano ba nangyayari sa'yo?
Nagmamaang-maangan ka pa dyan! Ha?
Sandali! Napipiko na ako sa'yo, ha?
Sige, gawin mo! Tutal, nakita mo ng lahat sa akin eh. Tsaka, ng buong katawan ko!
Hoy, pag hindi ka tumigil sa pagbibintang mo...
Anong ibig sabihin nito?
Nang ano?
Itong katawan ko, bakit ako nakahubad? Sino maghubad sa akin kundi ikaw?
Anong malay ko dyan?
Morning! Aga-aga, away kay ni Sir Jack ko ah.
Kung mamalasin ka nga naman, oo. Miss? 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 Kung kailan ako may nahabol sa kakinimatay? Ay, sino ba to? Ang bigat ah.
Walang iyak ka!
Uy!
Ah!
Sandali! Sandali! Ano ba nangyayari sa'yo?
Nagmamaang-maangan ka pa dyan! Ha?
Sandali! Napipiko na ako sa'yo, ha?
Sige, gawin mo! Tutal, nakita mo ng lahat sa akin eh. Tsaka, ng buong katawan ko!
Hoy, pag hindi ka tumigil sa pagbibintang mo...
Anong ibig sabihin nito?
Nang ano?
Itong katawan ko, bakit ako nakahubad? Sino maghubad sa akin kundi ikaw?
Good morning!
Anong malay ko dyan?
Aga-aga, away kay ni Sir Jack ko ah. Good morning! Kumusta na pakiramdam ng alaga ko?
Mabuti-buti naman ho.
Ay, siya nga pala. Ako gawa hubad baro mo.
Ha?
Yung damit mo, ako gawa hubad. Ako gawa laba-laba na.
Kayo, kayo hong naghubad sa akin?
Oo, kasi utos Sir Jack ko, alagaan ka mabuti. Kaya, punas ko katawan mo.
Sige na, Aling Siony, huwag niyo na siyang pakainin yan. Sabihin lang kami kakain mamaya.
O sige ha, iwan kita na. Kasi ako gawa paluto sa kusina.
Aling Siony!
Ano? Huwag kang alis, ha? Kaya sikasuhin lang ako sa presinto.
Pulis ka?
Oh, bakit?
Wala, wala.
Alis, Yoni! Ipagkain! Wala pa! Pagkatapos ng trabaho ko sa presinto, ihahatid kita sa inyo.
Ha? Huwag. Dito na lang muna ako. Pag nakita ko ng mga humahanap sa akin, huhulihin uli nila ako.
Alam mo, kagabi pa ako nahihiwagaan sa'yo. Sino ba yung mga humahanap sa'yo?
Um, galing akong probinsya. Kasama ako ng mga babaeng um, nirecruit para daw maging katulong ng isang mayaman dito sa Maynila. Pero yun pala, lang kami sa kasa. Buti nga nakatakas ako eh.
Alam mo, malabo yung statement mo eh. Maganda ka. Hindi ang itsura mong ginagawang katulong.
Eh kaya nga sa kasa ako babagsak eh. Sige na naman. Dito muna ako titira. Ipaglalaba kita, ipagluluto rin kung gusto mo. Huwag mo lang muna akong paalisin.
Pulis ako. Kung gusto mo na lang, i-report natin yung nangyari sa'yo. Basta ituro mo lang sa amin yung lugar na pinagdadalan sa inyo. Kami na bahala doon. Tapos pwede ka na umuwi sa probinsya nyo.
Naku sir, ayoko nang bumalik doon.
Bakit na naman?
Malupit kasi yung tiyuhin ko eh. Mula nung mamatay ang inay ko, lagi na niya akong sinasaktan.
Baka binubola mo lang ako.
Si sir naman, mukha ba akong mambobola?
No, kumain ka ng kamatis.
Thank you.
Lahat ng tao sa Pilipinas kumakain ng kamatis. Pati nga yung bagong tuli nangangamatis eh.
Nangangamatis?
Basta kumain ka na lang.
Ang sabi ho niya sa amin, ipapasok daw po nila kami ng katulong. Yung pala, lang po kami.
Marami ba kayo?
Oo, sir.
May nakilala ka ba doon sa mga kasamahan mo?
Hindi po, sir eh. Kasi galing sa ibang probinsya yung mga naging kasabayan ko.
Nakilala mo ba kung sinong sumalubong sa inyo kanina?
Alam ko, sir. Narinig ko po sa recruiter at sa incheck na bumili sa amin.
Sigurado ka?